Ipinahayag ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. na bibili ang National Food Authority ng nasa 300,000 metric tons ng bigas ngayong taon. Ganito rin niya ang ginawa noong nakaraang taon para mapunan ang 15 days na konsumo ng bansa na mandato rin ng inamyendahang Rice Tariffication Law. At sa nasabing mandato, inaatasan ang NFA na panatilihin ang sapat na buffer stock ng bigas na manggagaling sa mga lokal na farmer. Yan, dapat talaga sa local farmer ang sourcing, ha? Hindi sa imported. Sa bahagi naman ng ahensya, may mandato nito na mag-dispose <clears throat> ng 99.9% ng imbak na bigas na nasa maayos na kondisyon. So magbebenta ho ng bigas ang NFA. And dapat, bakit kasi tinanggal nyo pa yung tungkulin na yan ng NFA? Taga-imbak na lang sila eh. Nag-ugat ito sa naunang pahayag ni Tiu Laurel na ang pagpapabalik sa tinapyas na 10 billion pesos na budget para sa rice program ay magbibigay daan sa ahensyang magpatupad ng estratehiya na naglalayong maabot ang orihinal na target na 20.46 million metric tons sa produksyon ng palay ngayong taon. Yan ang problema ho sa mga gumawa ng budget, di ba? Maayos na yan eh, nakalatag na. Bakit nyo kasi pinakialaman? Grabe, tapos sasabihin nyo, maayos ang pagkakagawa ng budget. Talaga naman, oh.